Yo! Good evening guys, and ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Hindi na ako makatiis, hindi na ako nakatiis. Kasi napanood ko to kanina guys, uh, si Francis M. Nako, magiging laman to ng ano, ng uh, social media sigurado. Uh, tungkol dito sa kanyang ano, mistress daw. Yan. Uh, pumunta yan kay Boss Toyo Productions, no? And nagulat talaga ako. Nagulat kami. As in, pinanood talaga namin ni Mami. And uh, grabe yung revelations dito guys, no? And may tatlo lang akong naisip na pointers dito. Saglit lang din to. Hindi naman to matatagalan. Saglit natin panonoodin yung video ni Boss Toyo. Hindi ko ipi-play lahat. Uh, kayo nang manood, no? Pero nagulat talaga kami, no? Pero may tatlong pointer dito na naisip ako. And yun yung, uh, yun yung itatopic natin, no? And yun, uh, maraming maraming salamat pa rin sa sumusuporta sa Daddy Vinn Channel. Yan, kahit may nagbibideo ako sa labas, maarte ako pag mga ganyan eh. Pag gusto ko na magbablog tayo, ayaw ko nang may maingay. Tapos, ayan. <laughs> Ito tayo. So, panoorin muna natin ta. Konti lang. Uh, i-play natin dahan-dahan, no?
Ngayon, syempre, buntis ako. Tatantrums na ako kasi busy siya. Ah, U S tour with Bulaga.
Okay, sa part na to guys, uh, ikinikwento nung kanyang asawa. Eh, sorry, asawa, sorry. <laughs> Yung <laughs> kinikwento nung kanyang, uh, mm, alam niya na, mistress, na yan yung part kung saan nagkakilala sila. Nanood daw siya na Eat Bulaga, ganyan-ganyan. Panoorin niyo na lang kay Boss Toyo, no? Uh, doon sila nagkita, tapos nagkaroon sila ng, alam niyo na, relationship. And, uh, uh, ito, panoorin pa natin. Pakita ko sa'yo.
Mga ganyan. So, gusto, nagre-reklamo na ako na sobrang busy, wala nang time for me. Ngayon, there's this one time na umuwi siya sa Cavite, sa bahay.
Hmm. Kinikwento niya dito yung mga part kung saan magkasama na sila. Uh, yung nagsasama na sila. Actually, uh, yung nando sa tabi niya, uh, isang anak ni Francis M sa kanya. Okay. Po-forward natin ng konti. Siya lang naman yung ano eh, yung babae ano, yung yung bata. So, forward natin ng konti. Papakita natin yung ano. Kasi dito kay Boss Toyo, dinala niya tong item na to eh. No, dinala niya tong item na to. Pakita ko sa inyo. Yung kanyang jersey.
Yan, yan, yan.
Oo.
Kita nyo guys, yan yung jersey ni Francis M. May pirma, may sulat, may love letter. No? Nakapirma din si Francis M syempre. May date. Grabe to. Grabe yung revelation dito. Ah, uh, naisip ko dito, yung unang point dito, yung ginawa ni ate. Parang ano, makikilala siya as kabit talaga. Parang sa ibang sa ibang term, sasabihin nila family wrecker o yung tagawasak ng pamilya. Pero sa dulo nito guys, pano, pag pinanood niyo yung video, napanood namin lahat eh, pero maiisip nyo rin na may dahilan talaga. So, uh, yung kasunod na pointer natin, uh, yung isa, yung isa sa mga point natin dito is yung pagpapakita niya ng mukha ng kanyang anak. No? Ito may maingay oh. <laughs> Dumagdag pa. Sige, ito kay King. Okay. Ang isa pang point dito guys, yung ipinakita niya yung mukha ng anak niya. No? Kasama niya. Ang iniisip, ang iniisip ko dito is, anong magiging reaksyon ng mga tao? Siyempre, kilalang kilala natin si Francis M. Sa tingin ko, patas lang eh. May magsasabi na, oh, anak ka pala sa labas, parang ganun. Meron magsasabi, oh, anak ka pala ni Francis M. Di ba? May mga ganun. So I think, hindi ko alam kung ano mangyayari, no? Kung, kung ano yung magiging mas matimbang doon sa dalawa. I think, good record naman si Francis M eh. Pagdating sa pagiging mabuting tao, masasabi natin na ano, mabuti naman talaga si Francis M. Yun nga lang, dito lumabas yung flow kung saan isa sa mga, <laughs> ang tawag dito yung, uh, is, uh, <laughs> may tawag dito yung bones in my closet. Isa ito doon guys, yung mga, uh, ang tawag dito, yung mga kalansay sa aparador. Lahat tayo meron nun. Oh, hindi naman, hindi naman natin sinasabi na oh, maduming tao ka pala, Francis. Actually guys, lahat tayo meron nun. Pero itong sa kanya, grabe no, kinilibutan ako kanina. Yun yung talagang ano, reaction ko. Kinilabutan talaga ako. So, yung, yung ginawa nila mag-ina, isang sakripisyo ito eh, na gusto nilang mapabilang dun sa part na, oo, anak din, anak din at ako rin ay naging ano ni Francis M. Parang gusto silang makilala. And tingin ko, dapat lang din naman, no? No? So, iwanan, iwanan natin yung part na yan, yung tungkol dito sa mag-ina, no? Basta sa kanila, I think they deserve it. No? Kahit pa sabihin ng mga tao nagiging kahit hindi. May, may mga pagkakataon sa buhay talaga na ganun eh, di ba? Hindi rin natin mapigilan yun. Hindi naman tayo magsasabi na, oh, malinis ka pa, ah, marumi ka pala. Siyempre kahit tayo, may mga ano rin, di ba? So, dako tayo dito sa damit. No?
Yung damit na yan, nagtawaran sila. No? Five hundred, uh, unang tawad ni Boss Toyo ay three hundred thousand pesos. Tapos, uh, pumasok sa seven hundred thousand yung, yung, uh, yung ka-relationship o yung ka-relation o ta, ka-relation karelasyon ni ni Boss Francis M. So hanggang sa ma- makarating sila sa five hundred thousand and doon sila nagkasundo. Actually, may mga authentication pa na mangyayari dyan, pero ito yung isang naisip ko dito. No? Hindi ko masyadong kinakagat yung part kung saan nagben na nag nagbid sila, nagbidding tapos nagbentahan. Actually, sa tingin ko ninety-nine percent totoo talaga na kay Francis M yan, binigay sa kanya ni Francis M. Hindi ako masyadong magdududa dun. Pero dun sa ginawa nila na bentahan, I think duda ako dun. Kasi alam nyo guys, uh, yun sa, kahit sa international na ano, na mga ganitong klaseng show. Show ito yung kay Boss Francis, ay kay Boss, kay Boss Toyo. Show ito. May mga pagkakataon na rigged, scripted. No, although hindi ko sinasabing scripted yung nangyari talaga dito. May part kung saan pwedeng scripted gaya nitong bentahan. Okay. And kayo na lang mag-isip kung ano yung... Sige, bigyan ko kayo ng konting hint. Oh. Karaniwan nangyayari dyan guys, halimbawa nagbentahan sila, five hundred K ang pinuntahan. Pero pwedeng hindi talaga totoo na five hundred K ang bilihan nila. Kasi pwedeng may bumili niyan na mas mahal pa kay Boss Toyo, which is hindi naman talaga binili ni Boss Toyo. I mean parang, ito, opinion ko lang to ha, hindi ito talaga ano. Hindi ako against kay Boss Toyo na sabihin na kasi sinungaling siya. Pwedeng ganun. Pwede lang na ganun. Tapos pag nabili na mas mala- mataas na presyo, pwedeng mas pwedeng hati sila or bibigyan ng porsyento si Boss Toyo. Kasi may mga nangyayaring ganun. No, sa King of Pawn Stars, yun yata yun eh. Yung, yung tinatawag na rigged na palabas. O rigged. Ibig sabihin, pwedeng scripted yung ibang part. Pero totoo yung item. Pwedeng totoo yung kwento noong buhay nung yung pinakang ano. Kasi ang ganda ng story nitong itong item na to. No? Ang tawag dyan guys, uh, something like collectible din yan eh. Uh, collectible. Hindi mo siya masasabi ng mga antiques or uh, valuable items na may ginto. Pero yung istorya sa likod nitong damit na ito, yun yung binabayaran dyan. At saka kung sino yung tao. Kung sino yung tao. Di ba? Yun ang isa sa pinaka, ano dyan, pinaka, pinaka the best na ano. Sa totoo lang, halimbawa marami kang pera. Tapos nalaman mo yung kwento nito. Bah, Kung laro lang sa iyo yung pera, tatlong milyon, limang milyon, pwede. Di ba? Kung wala lang sa iyo yung limang milyon, pwede yun. Meron nga mga ano eh, may mga singsingan na hindi naman ginto, pero grabe yung history. Binibili na ng sobrang mahal, million dollars pa pag minsan. May coins, di ba? Million, million din ang worth. Dahil nga sa istorya na nakatago dun sa uh, yung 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 istorya na nandun sa ano, sa item na yun. So, yun, kayo nang bahala, no? Hindi ko sinasabi na na scripted yung palabas ni Boss Toyo tungkol sa pagbili ng damit na to, pero may chance kasi pag minsan ginagawa rin, no? So, yun lang yung isa sa mga pointers ko dito. So, pag minsan, huwag kayong basta maniniwala dun sa part kung saan binili na ganun, binili na ganun. Kasi, <laughs> parang, pag minsan may mga ganun, yung parang, sino nga ba ito? Yung isa namin kakilala. Nakita daw niya, sobrang mahal nung coin na yun sa Lazada. Eh, ang dami niya nun. O, di ba? Tapos, ang uh, nangyayari dyan guys, halimbawa may nag-post ng isang item na pwedeng maraming tao or o konti-konti lang din tao ang meron, pero may availability. Nilagay, nilagay nila sa isang social media sites na pwedeng mabili yun ng ganun kamahal. Tapos may darating na tao na magbebenta halimbawa ng mga item na yun. Halimbawa, ang worth is five hundred pesos. Kasi bebenta nila yun ng, ano, siyempre, kalat na yung balita. Kasi bebenta nila na yung, ano, halimbawa, five hundred pesos, di ba? Ibebenta nila ng two hundred fifty pesos yung item. Siyempre, magkikwenta na yung nakakita dun. Oh, laki nakikita ko dito, bibilhin ko lahat. Pero ang totoo, yung item na yan, hindi naman talaga bibilhin ng ganong halaga. Okay, may mga ganun. Pero dito kay Boss Toyo talaga, sa totoo lang, sa, sa damit na yan, nahahawak-hawak ni Boss Toyo. Promise, kahit limang milyon or more, kung talagang mapera yung bibili nito, tapos nakita yung history ng damit, tsaka yung mga tao sa likod nun. Wala lang yun, parang ang sarap nun. Pag napasaya yung damit na to, just in case. No? And yung kasunod na pointer, no, iwanan muna natin yan. Basta yun lang yun. Opinion ko lang yun, ha. Ah, panoorin niyo yung video ni Boss Toyo. Astig talaga, astig. Ah, kinilabutan ako. Promise, paulit-ulit. Pero kinilabutan talaga ako. So yung kasunod, ah, yung, yung ginawa nilang, yung ginawa ng nanay. No, hayaan na natin siya sabihin ng mga tao. Ah, yung ginawa ng nanay, bilib na bilib ako dun.
Yung nanay nitong bata. Na isipin mo yan, yung sa ibang nanay kasi mananahimik na lang. Pero siya, parang pakiramdam ko, susubukan ko ito. Uh, pwedeng ito na yung last shot ko. Kasi nakakuha siya ng ano eh. Isipin nyo, nandun yung damit ni Francis M. Tapos nandito yung uh, channel ni Boss Toyo. Nag, nag-merge yun. Tingin ko ito yung tamang area para sa akin. Yun yung pagkakasabi niya eh. Ito yung tamang show na pwede kong, uh, ito yung tamang channel na pwede kong pagsalitaan. Kasi kung halimbawa magsasalita siya sa publiko, or walang basta sa maniniwala sa kanya. Halimbawa, magsalita siya sa publiko, magsalita siya sa mga uh, mainstream media, walang basta sa maniniwala sa kanya. Since hindi nga siya yung, hindi naman siya sikat, di ba? Hindi siya pakikinggan. Pero dito, nakakuha sila ng, nakakuha siya ng way para maipakilala yung sarili niya at ma-recognize silang mag-ina. Which is isa yun sa mga kinabiliban ko dito, mautak. No, mautak yung nanay, mautak. No? And uh, yun, tingin ko, uh, nakuha niya yung gusto niya. Hindi naman actually yung pera yung binebenta niya, I mean, hindi yung binebenta niya or yung pera dito sa na makukuha nila sa damit ni King of Rap ng Pilipinas, no? Ang talagang after nila, kundi yung recognition na kami rin gusto naming ma-recognize, no? Which is, pumasok din sa isip ko, siguro, ano naman kaya maiisip ng pamilya ni Francis M, yung legitimate na family. Pero yun ay ano na, uh, hindi na natin <laughs> dapat pakialaman yun. No? Uh, dun lang tayo sa part na ito. Parang sobrang glorious kasi nung nangyari na may bad, uh, parang may bad, some, may something bad na natatakpan nung talagang ano, totoong dapat nating makita, which is yung part kung saan ano. Uh, sa totoo lang, baliwalay natin yung damit, yung presyo ng damit, yung istorya eh, tsaka yung uh, purpose kung bakit sila pumunta dyan sa sa channel ni Boss Toyo, no? And yun, uh, pasalamat din tayo at nakita natin to, no? Hindi ko rin maisip na pwede palang may nangyayaring ganun. Although marami naman talaga nangyayari, pero ito, isang ito, ginto itong part na to. No? Marami kang ano, marami kang maiisip, marami kang mararamdaman na emotion. Pero sa huli, ang makikita nyo dito yung ano, ah, sakripisyo ng isang ina. Yun.
Yun yung ano, pinaka the best. So yun, uh, so yun guys, sana may na-share tayo dito and uh, ito po muli si Daddy Vinn. Panoorin nyo kay Boss Toyo, no? Yung video niya, uh, King of Rap, Signature, Holy Grail, nakalagay. Okay, so uh, hanggang sa muli, bye-bye. Ito po muli si Daddy Vinn. Ingat.
Oof.